Hello, hello mga katigangs. Back to work. At, at mag-aalmusal na tayo. Ang walang kasawa-sawang oatmeal na may mayonnaise. Ito yung agahan ko. Lagi-lagi basta may pasok ako. Maliban lang kung hindi ko maabutan. Yung sinasabi ko. Kasi tatanggalin na pagtanghali na ito. Kasi pang breakfast lang ito eh. <laughs> Kaya yung cereal, twenty-four hours yung cereal. Cereal ako. At aking, aking panulak ay tasoki. Pero lalagyan ko rin ng honey yung aking oatmeal. Para medyo may lasa naman. Pero yung, yung coffee, ganyan na. Ay, yung taso, ganyan na. Yung tea, wala nang idadagdag pa dyan. Ah, basta i-infuse ko lang. Ayun na. Para hindi masyadong maraming matamis. Kaya ngayon, kainan na tayo. Breakfast time. Bye-bye.